Walang ganong tao.
Hello guys, magandang buhay. Nandito kami naglalakad ulit. Wala masyadong tao kasi hapon na, 6:30 na ng hapon. So, ang ganda ng ang luwag ng area dito. Siguro ano to, for housing. Yan, dinedevelop nila mga daan. Yan.
Yan,
Drainage. Punta kami dyan sa ano kayo sa may bangin. Malalim daw na bangin yan, sabi ni Kuya Amor.
Bangin ni Judas kamo.
Yan ba yun? <laughs> Bangin.
Bangin ni Judas.
Ah, maganda maglakad-lakad dito, oh. Guys, oh, ang lawak ng pwede rin dito mag-jogging, Mel, no? Pero layo na masyado sa atin. Ganda, oh.
Maganda maglakad dito.
Oo.
Walang ano, wala kang
Walang sasakyan.
Walang kaagaw.
At saka walang sasakyan masyado dito kasi nasa ano, nasa loob ng ano. Ito guys, may bangin na guys. Malapit na tayo sa bangin. Yan oh. Maluwag pala tong bangin na to. Yan si Romel oh, naglalakad si Romel. May dala pa silang mga tubig guys, no? Nalagay sa to ano, sa botel. Pati si Kuya Amor, may stand si Kuya Amor, ready na siya mag-vlog. Ipakita na niya ang kanyang vlog, pagaling sa pagbablog. Yan. May tripod siyang dala. Dito tayo sa bangin. Ah, malalim nga talaga dito. Oh. Hindi pwedeng bumaba dyan, Kuya Amor, no?
Layo ng babaan dito sa kabila.
Ah.
Kalsada pala doon.
Ah, ito yung kalsada yata na dinadaanan natin eh. Mel, sa highway. Parang doon yon, hindi. Ay, grabe ang luwag guys, oh. Oh, yan oh. Bangin talaga siya guys. Grabe talaga ka ano. Yan guys, oh. Ang ganda ng bangin mga langga. Shout out na lang sa mga bangin dito. Tingnan nyo guys, oh. Ang lalim. Ang lalim, oh. Ang lalim. Akala nyo guys, hindi yan malalim, no? Para makita nyo sa camera, parang mababaw lang. Pero kung puntahan mo yan, napakalalim yan ng mga bangin na yan, no? Tingnan nyo guys, oh.
Tingnan nyo guys. Kuya Amor, ilagay mong ano mo doon, cellphone.
Ikaw na.
Hindi, mag-video ka naman.
Hindi ako mag-video.
Bakit?
Tsaka lang mag-video. Lalim na.
Lalim.
Doon sila banda ni
Saan? Ganda.
Mag-hiking ka, hindi ko tubig dito. Bababa.
Guys, so delikado to guys. Pag once na ma-slide ka dito, siguro ang abot mo dito papunta sa ilalim, ano, gas-gas. Kasi mga bato, mga ano yan, mga bato na yan.
Patay.
Patay ka siguro kasi yung mga bato na to guys, sobra ka ano to, yung matutulis at saka ano, delikado to. Masugatan ka.
May daan siguro na ganyan papunta ka doon. O kasi ginawa.
Patay ka siguro, Mel, no?
Patay ah.
Tignan nyo guys, lalim yan guys, no? Ilang feet kaya yan? Napakalalim yan.
Doon mo makikita yung ano, kung di ba yung guhit ng tubig, oh. Yung panahon sinauna.
Oo nga, no? Hello guys, pauwi na kami guys, no? Kasi ano na, gabi na. Kulang ang ano namin kasi, oh, tingnan mo mga kasama namin, gabi na kasi wala kasing ilaw dito. Oh, yun ang helicopter, oh. Oh, si Romel, oh. Si Kuya Amor, oh. Vlogger, soon sa Pinas. <laughs> Yan. Uwi na kami. Wala kasing ilaw dito. Kung may ilaw siguro dito, medyo okay mag-picnic dito sa gabi. Kaso lang, delikado rin kasi.
Taglamig, marami nagpipiknik dito.
Sa Taglamig, oh, maraming nagpipiknik dito sa Taglamig kasi
Tingnan mo yun, no? Pinatungan natin yung bato, tingnan mo maluwag na rin. <laughs> Yun, no? May awang. Eh, gumuho yun.
Laglag kasi lalim.
Di ba? Tumungtong tayo dyan kanina eh.
Yan guys, so wala kasing ilaw sa ilalim guys, madilim na.
Pero mabigat talaga.
Tingnan mo lang.
Diretso.
Crack yan, naka na ano na naka ano.
Mula sa ilalim.
Oh, diretso.
Tumayo ka kayo kami dyan ni Romel.
Oh, Mga
Na tumayo kayo diyan? Delikado diyan.
Hindi kinaya yung bigat natin.
Hindi kinaya ang power niyo diyan. Uwi na kami guys kasi gabi na.
May ano pala, akala natin may ano pa sa ilalim, di ba? Yung pala wala pala po.
Ampaw na.
Ampaw na pala
Wala nang daanan sa ilalim.
Ayun pala, Mel.
Ito no, delikado no. Pero hindi ka naman siguro kung maputol to ay maano to, hindi naman kasi babagsak ka rin dyan.
Kung truck ng papatong.
Grabe kalaki ang mga bato guys, oh. Ito yung ginagawa nilang mga ano yata, marble or mga ginigiling na mga bato na malalaki.
Dapat may firing range nila dito.
Yan, may helicopter guys, oh, pabalik-balik helicopter. Ito, saan tayo daan? Kuya Amor, dito, iba dito?
Uwi na kami guys. Bye-bye na lang guys.